Hello guys! Magluluto ako ngayon ng paborito naming biko. 2 cans na coconut milk, tapos 3 cans na tubig. Gamitin niyo mo lang yung cans ng coconut milk para sukatan sa tubig. Yan, i-boil mo lang yung coconut milk sa tubig. Then, ihalo mo na yung 6 cups na sweet rice. Sinoak ko siya ng overnight guys para lumambot yung sweet rice. Ayan. Halo-halo lang. Make sure na slow cook lang. I-slow mo lang para hindi siya masunog. Ayan. Halo-halo lang hanggang mag-evaporate na yung tubig at saka yung coconut milk mo. Then, lagyan mo na siya ng sugar. 6 cup na brown sugar ang nilalagay ko guys. Depende kung gaano ka-sweet ang gusto nyo. Kung gusto nyo ng mas sweeter, pwede nyo dagdagan kasi pwede nyo namang tikman-tikman yan habang hinahalo nyo. Ayan, halo-halo lang. Ito ang pinakamahirap, yung paghalo-halo. Pero promise guys, masarap ito. Ito ang paborito ng mga anak ko at lagi nilang nire-request na gawin ko daw siya. <laughs> Kaya, ayan. Ayan, yan ang mahirap kasi malagkit na malagkit siya. Halo mo lang with a slow cook lang. Habang ginagawa mo yan, i-preheat mo na rin yung oven mo ng 350 degrees. Yan. Sprayhan mo ng Pam ang pans mo para hindi siya didikit. For 6 cups na sweet rice, dalawa ang magagawa ko guys. Ayan, dalawang aking pans. Ayan. Makagawa ka ng dalawa. Ayusin mo lang.
Ready to bake na. Takpan mo siya ng foil. Tapos, i-bake mo lang siya ng mga 45 minutes, guys. Para mag-brown lang yung taas. Habang nagbe-bake ka, niluluto ko naman yung latik na ilalagay ko sa taas. Coconut cream ang ginamit kong latik.